Magandang gabi mga katoyong. So nandito na naman tayo sa loop natin. Yan, nasa likod ko. So magkaarga tayo ngayon ng bird natin para sa second laps. Tara, let's go! And guys, load tayo. Subukan muna natin sila na supplement nila. Ayan mga toyong, pinaspasan na natin dyan kasi gabi na. Lumalalim na yung gabi kaya binilisan na natin ang paglo-load. So yung mga ibon na yan is second laps from San Andres, Quezon. So abangan tayo sa linggo, darating na linggo. So pang-apat na bird natin. So last bird na to. Yung isa hindi natin maaarga. Kasi inabot siya ng cut-off. So sa lima natin, apat na lang yung pang ano natin. Ano. Yung mga race natin. So guys, bukas abang-abang tayo. Continue sa atin ito yung video. Tara, let's go. Sa loading station tayo. So ayan mga katoyong, papunta na tayo sa loading station doon sa ARPC. So load na natin tong ibon natin para makapahinga na rin sila doon sa crates. At ayan mga katoyo, binilisan na natin kasi gumagabi na. Baka masyado na tayong gabihin. Na mga katoyo, so kararating lang natin. Hindi na ako nakapag-video sa loading station kasi nagmamadali tayo. At saka nalobat yung cellphone natin. So, Sunday, abang-abang tayo ah. San Andres. So malayo-layo yun. After nun, tawid dagat na tayo. Second class pa lang tayo. Pero sana makauwi ang ibon natin. Proud na tayo dun. Tara, kita kits! Good morning mga kalapatid. Siyempre, nandito naman tayo, Toyong TV.
Yan, kaabang na tayo. So nagkakape muna tayo, syempre di tayo sa rooftop sa third floor para mag-abang ng kalapati natin ng training ng Tanay and then second laps ng San Andres. So kape-kape muna tayo. Ayan. Mag-almusal na rin muna kayo. Alam ko nag-aabang din kayo dyan, mga katoyo, mga tropang kalapatid. So update ko kayo sa mangyayari. Yan, so mga katoyong, so update natin kayo. Umuwi na yung mga ibon natin galing training, yung mga YB ng Tanay. So inaantay na lang natin ngayon, siguro maya-maya pa yan, yung San Andres second laps ng ibon natin. So update natin kayo. Pero yung panahon, tignan nyo, napakakulimlim ng panahon. Diba? So baba muna tayo. Asikaso muna tayo ng mga pagkain para mamaya dire-diretso na yung pag-abang natin. So update natin kayo.